Uh, dito tayo ngayon sa latag ni Boss Idol. Tingnan natin itong mga latag niya guys, oh. Puro mga magaganda to, nakabalaw. Hi, good morning. Oh, dito tayo kay Idol, oh. Vlog natin to guys. Dami to, hindi pa niya naibaba lahat. So nandito pa po sa ano, ano.
one fifty na lang to, kuya.
Hi ma'am, good morning. Ayan, si ma'am bibilin yata tong kawali saka yung kasirola. one fifty isa, Idol. Ah, two fifty yung dalawa. So guys, ayan two fifty. Oo.
Ano to, one hundred?
Taga rito po kayo ma'am. Ah, shout out po sa inyo. Pangalan niyo po? Po?
Maribi.
Maribi, si Ma'am Marivic guys, oh. Oh, bumili ng ano. Magkano po bili niyo? one hundred. Oh, pa-plastic na guys, oh. Oh, bagong-bago, oh. Oh, hindi na kayo talo diyan. one hundred lang, oh, stainless pa. So, oh, meron pa rito guys, oh. Hindi ko alam kung ano to eh. Nadami, tingnan nyo guys, oh. Thank you po. May mga kalan din dito, burner, two burner guys, oh. Oh, ayan oh, meron dito, oh. Antik to, oh. Guys, oh, tingnan nyo. Diba? Ganda, oh. Antik na antik to. So, para magkano dito? one five. Wow. Oh, guys, one five to, ah. Pan-display, oh. Ganda nito, oh. Oh, tingnan nyo guys. Antik na antik, oh. one five. Oh, dito tayo. Dalawa pala to guys, dalawa. Samparis na siya, oh. May mga D V D player pa tayo dyan. Oh. Tatak concert. Saka, ano ba tong isang to? Lixing. Oh, guys, magkano, magkano dyan sa amplifier? one five. Oh, pares na yan, tatlo. Oh, guys, isang pares na, ano na to? Set na to. one five guys ang halaga. Yan, oh, ganda, oh. Oh, sampa kayo, one five, set na. Tatlo na yan, ha. Kami rito, oh. Oh, guys, dito may burner naman din dito. Standard guys yung tatak niyan. Standard. Dalawa, magkano dito?
Ha? Ano no? five five? one five? one five daw. Dito idol, magkano?
five hundred, boss.
five hundred. Oh, so five hundred pala to. To burner na guys, oh. Oo, dalawang burner na, no? Opo, yun, oh. Pumili na po kayo. Ano, malengke si sir. Shout out sir, shout out po. Oh, yun. Shout out. Taga saan po kayo?
Dito lang.
Taga rito po kayo. Oh, yun, namili si sir. Namalengke, pangluto, oh. Oh.
Linggo ngayon, linggo eh.
Linggo ngayon, kailangan pahinga-pahinga. O, di ba? Relax, relax po. Ayan sir, ha. Thank you po marami.
Mura-mura na yung amplifier.
Opo, mura na yung amplifier na yun. Isang set na, oh. Kompleto na guys, oh. Oh, di ba? one five. Oh, may amplifier na kayo, oh. one five to guys.
Pagka meron, eh, nandiyan na
Oh, di ba?
Oo, natin ko pagkinabangan ko pa.
Ito, may yung lumang ano, pet, antik na petro. Dito, ay, sige.
three fifty yan, boss.
Magkano?
three fifty.
three fifty. Yan, oh. Ganda. Hi! Good morning dyan. <laughs> Latag ka? Oh, guys, uh, tagpo-tagpo na naman kami rito. <laughs> Good morning dyan, ah. Shout out sa inyo lahat dito sa Carmen Planas. Yun. Oh, guys, dito yung C M Recto. Oh, di ba? Dami ng tao, oh. Hi.
Young Hustler.
Hmm.
Shout out.
Shout out, shout out, shout out. Taga saan kayo?
Young Hustler.
Oh, Young Hustler daw. Oh, yun oh, mga taga rito na no. Oh, shout out sa inyo guys, ah. Oh, dito tayo back. Yun oh. Okay, tingnan nyo na lang maigi. Dami rito mga kasirola. May pressure cooker yata yung nakikita ko eh. Tanungin natin. Pressure cooker mo par, magkano? To, maliit. Magkano to?
Magkano to?
<laughs>
Ate pito nito. O di hindi, mura lang. Ba, magkano itong kawali, papalo ko sa kanyang putang ina.
Magkano dito?
one fifty.
one fifty guys sa pressure cooker.
Magkano muna, bayaran sa libo.
Wala nga lang yung pito pero okay naman to eh. Madali lang bilan ng natin ng mga ganyang pito.
Di ba naubuto?
May nabibili naman po ganyan. Oh guys, dito na tayo. Oh, ibababa pa lang yan ha. Okay, so marami to no, mga power supply. Yun guys, so nasa ano pa kasi. Kaya hindi pa natin maano makita kung magkano yung mga presyuhan dito ng iba. Ayun si ma'am. Hi ma'am, shout out po. Isang magandang umaga po sa iyo. Oh guys, bababa pa lang. Eh kuya.
Ano naman to? So, oh guys, meron pa rito, oh.
Sige, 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 sige.
Oh, may emergency light pa, oh. Working, working. Working. Oh. Oh, di ba? Magkano naman, sir?
one fifty na lang.
one fifty na lang, oh. Oh, guys, oh. Emergency light. Ganda. Oh, dito na kayo. May mga bowl na, oh. Oh, di ba? Oh, guys, bowl, oh. Pwede kayong paglutuan to. Sarap to paglutuan ng mga ano, may sabaw, oh. Oh, lalo na pag paksiw. Oh, sarap. Bigat, ah. Magkano bentahan mo dyan?
one fifty na lang.
one fifty daw doon, guys, yung hinawakan ko. Oh, you know, one fifty. Oh, di ba? Dami pala rito. Nasa ilalim lang, guys, oh. Oh, one fifty daw po yata.
Ayun na nga.
May mga takip pala, oh. Oh, gaganda pala, oh. Oh, may takip.
Ay, sabi nga sila, lagyan ko.
one fifty lang halaga.
Wala, wala.
Diba? Ito, ano naman to? Dito, par, magkano bentahan mo nito? three fifty? Ano to?
May address ba yung sa kabila?
Parang ano to? Hindi ko maano kung ano tong klaseng ano nito eh. May ano, oh.
Yung ako uno, pero yung address, hindi ako pumirma.
Guys, one fifty lang to, oh. Oh, bur-, may alutuan. Ayun, oh. May burner, oh. Kalan din pala to. Guys, one fifty lang, oh. Oh, guys, tingnan nyo yung ilalim. May burner ako nakikita dun. So, sa halagang one fifty, guys, oh, meron na kayong ganito. Stainless. Purong-puro.
Ito rin sa kwadra.
Dami rito, guys. Dito na kayo pumunta. Dito lang sa isang set ng ano ng uh, amplifier, guys, oh.
Oo, oh, yan, oh.
May D V D na. Oh, isang set one five. Ganda, oh.
Ito, akin to.
Oh, diba?
Pero yung address niya rin sa kabila, siya pumirma.
one five. Dito na kayo pumunta, guys. Dami rito. May mga ano pa rito, you know. Doon, guys, oh, five hundred lang yung halaga sa double burner. Par, good morning dyan. Shout out, shout out. Oh. <laughs> Yan, oh. <laughs>
Pili tayo.
Dito ka, pili ka.